Ayan guys. Para sa akin. Ayan. Guys, dito kami sa Divisoria Mall para mamili ng uh, susuotin na para sa kasal ng pamangkin ko guys. Ayan, Divisoria Mall. Ay sa may ano, hanap ng masusuot. Ayan.
Papaya ganda!
Ayan, pinipili na, na ni ate yung ano, susuotin. Ayan, mukhang nakapili na siya.
Sige, madam.
Yan, sa kanyang susuotin, pang ninang.
Hindi. Iba ko na po ang hawak. Ako na po magawa. Ito, madam, hindi na kayo magdala, ha? Doon lang po dapat.
Yung kasya lang pala yun.
Hindi na ako magdala na. Dalawa lang.
May damit ka pa eh. Wala bang, wala ba ibang sizes pa dyan, te?
Medium. Okay na po yan.
Yung ganyan daw.
Na, wala ko.
Kuha pa ng isang sizes, guys.
Yan, daming pagpipilian guys. Yan, sa kanyang pagnininang. Ay, bili kami dito sa Divisoria Mall. Ay, dito sa Mailaya guys. Bali harapan lang siya ng Divisoria Mall.
Luwag na po. Saka ito yung suot mo pag wala ka. Lahat yan one piece. Kumbaga ito na yung pinaka-best mo kasi ito ma'am, hindi ka na magkaka. Ang padding na po yan. Saka dyan may dede gamit mo. Kasi nakatayo yung Yan.
Harap ka muna, tingnan natin.
Sige, kinukanan ka ni sir. Oh. Kaya ba putulan yan ma'am? Ang piece yan. Ano ito ma'am? Ganito ma'am.
Hindi na bagay putulan niya kasi magsapatos ka pa ng uh, mga isang dangkal na heels.
Pag nag nakaheels ka nito is too much ito. Sa ganyan lang talaga.
Yan, gustong gusto na raw niya yun guys. Yan, magpakasal kami ulit.
Ano, beautiful.
May yung vows, wedding of vows.
Oo, ganun po ma'am. Tawag tawag doon silver.
Yan guys, sa dami ng sa dami ng pinagpilian. Sa wakas, dito rin babagsak.
Ito yung ano niya ma'am ha. Saka kahit di mo ito lagyan.
Yan muna te. Eh, ayan guys.
Ayan na. Tawag dito ay Prada Chiffon.
Yan ang kanyang susuotin.
Anong kulay nito? Ito, mocha. Mocha beige. Pag suot mo po, beige na.
Ayan.
Kasi yung talaga beige. Suot mo.
Ang dami namin sinubok dito.
Magkano ganyan? One eight.
Ayan guys. Para sa akin. Ayan.
Para dadali pa sila.
Hindi na tayo mag ano, kaka, hindi na tayo kakain.
Ito na yung susuotin guys. Hindi ako sanay. For twenty years, twenty-five years. Sa kasuot ulit ng ganito. Ayan guys. Ready to go na. Napabili na kami guys. Yan, see you.
Okay, thank you. Ingat kayo.
Thank you, thank you.
Ilagay mo yun.
Pwede naman kayo kauwi. Thank you ate. At huwag makalimutan, te. Subscribe mo lang ako sa aking YouTube channel. I-upload ko to sa aking YouTube. Ah, shout out kay ate. Ate, shout out ka sa ano, fans mo. <laughs> And thank you so much guys.
Andun sa bahay.
See you. Bye.
Tara na.